magpasalamatan kayo sa kalahi nga dunan nga kay nga mga butang nga natabang diri sa amuha kay ang labi nga kabenepisyo ang mga tao diri ang panagsalong jud to ayo makaadto og health facility sa gin nga napili namo sa health kay kabalo ang taga kabuaya tungod sa kalahi sa syudad nanginahanglan gid og mga kagamitan para sa center Kasulda na sa among mga problema tuod sa nanaw mga pagamitan. Nga sa una, sublisod mi kay walang kumpitong moto pa misa sa laing mga yung tabang. Lipay kayo nga na-equip mga basic nga gamit. Kaya ang mga tao diri naka-experience sila o ka ng gamay nga comfort, mura gamay nga luxury. Nga. Lipay kayo po mi nagtanaw sa ilangan, malipayon po sila. So since kini nga uh, proyekto, ako kay impact sa ilaha kay tungod no need for them to travel tungod kay layo-layo sila o nang atong project sa kalahay kining provision of uh, medical supplies, tools and equipment dako kay ni siya og tabang sa katawhan kay mas mapasayon sa ilaha kay bisan tuod uh, wala pa ni nga mga equipment na sila yung mga pipilang kalisdanan nga na, nasinati. sinati. But for now, officially na turnover na nato sa ilahano, naagi sa atong programa sa Kalahi Seeds. Nga implement sa DSWD. Of course with the support of the local government unit of City of Mati and Barangay Kabuaya. A successful ang atong implementation sa Kalahi Seeds program diri sa Barangay Kabuaya. Dako kay na akong pasalamat sa DSWD Yung nga naghatag ni kanamo bisan tuod sa kalayo sa among lugar naabot din ng mga kagamitan diri para sa health center. Kaya ang dako kay nagikatabang labi na sa mga bunti, sa mga bata, sa mga malnuris. Kami tanan matabang labi na sa mga senior citizen nga mga taas og dugo. Agapa na gid salamat kaayo. Salamat kaayo sa tanan nga niabot ng opportunity dire sa amu. Paid off ang amu ang nagian nga experiences no dili pod lalim kay naay mga panahon nga kami mismo na sinati namo nga ma-stranded mid for 3 days. Nga, dili jud lalim so na experience namo ang mga na experience sa mga tao diri. Sa so, before nga wala pa mi tagaan grasya gikan sa kalahik, ma'am is Ah, dakog chichag Kaysa una nga wala pa nakahatag og um uh, inabang or tabang ang kalahi dire sa amuang health center although na mga, gamit naman pero uh, dili di pa siya enough diot pag abot sa kalahi dako gyud kayo og nadugang labi na ka ng uh, ang equipment nga nahatag is kanang EFM kanang vital monitoring dako gyud siya kaayo matabang ana kani to, sa wala pa ang mga medical equipment nga gihatag sa kalahi uh, naka-experience din mga kalisdanan labi na din pag-apiman sa mga pasyente. Kay, sa so, nakita ninyo, pag ani din niya, medyo layo-layo yun din sa pinaka- doon ng hospital nga mabiyahit pa doon at sa tulo oras. So, dili sa yun kung matungahan ni Direkin ng mga uh, sa high blood o taas kaib ay Isod ka ayun na para namo kay maglisod ni Gatag o first aid kay wala ni ka ng mga basic you ng know, mga gamit. Pero sa dihang ni abot na ang mga medical equipment, labi na gyud uh, oxygen tank, no? So makahapag ni siya kana ganing hope sa amuha nga kaning pasyente ha makaabot sa hospital nga buhi pa, dako kaayo siya chance nga makasurvive og dili madisgrasya. Dako ka mo salamat, no? sa nga napili ni isami sa napili nga uh, recipient sa Kalahi Seeds no sa entero Mati City na ang Tabuaya which is pinakalayo nga uh, lugar Jeda area sa Mati City na tagaan din ograsya sa masama sa mga inaning nga nadawat namo karon nga uh, tools and equipments gikan sa Kalahi daghan tayong salamat po Kini siya nga proyekto ang provision of medical supplies, tools, and equipment at ako dito kayo matabang sa ila. Again, I would like to thank a local government unit of city of mati the barangay kabuaya and of course the swd Seeds program for having this kind of project thank you and mabuhay Seeds!